Suzuki Celerio. Check natin ngayon. Ang issue nito ay ano, manginig ang makina. Ayan. Buksan na natin yung kanyang hood para makita natin. Na start muna para ma-confirm. Yun oh. Manginig. Oh, bablog natin to para sa susunod may babalikan tayo. Ayan, ang nginig oh. So ito ay fifty-seven thousand odo. So ngayon, check muna natin yung spark plug niya. Check muna natin yung habang umaandar. Ano yung problema.
Yan na.
Yun.
Ano? Tuloy na?
Ayan mga lods. So may nakulukutok. Uh, ang nginig oh. So para matest natin tong ano, check natin kung saan yung nanggagaling nginig niya. So okay itong isa. Yung number three. Okay din. Number one. Kaso parang hindi siya nagbago. Uh, may pagkonting pagbabago siya. Continue si number three. So check muna natin yung mga spark plug. So ito. Tanggalin nyo muna yung ignition coil, no? Number ten. Para mahugot nyo siya. Tapos tatanggalin nyo sa socket. Hindi naman magbabaliktad yan kasi kanya-kanyang haba ng socket. So check natin yung mga ano. So, ito mamaya kasi ba mainit-init pa ito eh. Pwede kasi kayo maputulan ng spark plug pag mainit pa.
Kailangan medyo lamig-lamig na lang konti. Tanggalin muna natin. So tanggalin muna natin yung spark plug mga idol, no? Natanggal ko na yung dalawa. Dito muna tayo mag-focus. Kasi ito ay fifty thousand, fifty-seven thousand kilometers na to. So dapat mga thirty thousand magpapalit na. Ayan, sa libro. Ito okay pa to. Oh. Isa na to. Yung dalawa, medyo naugso na yun, oh. Yung isa, ayan. Oh, ayan. So palitan muna natin ang spark plug. So ito guys, yung spark plug gap para malaman nyo kung okay pa. Ayan, susukatin nyo ito. Ayan. Yung A and B. Ito medyo mataas na ito. Nasa five na ito. Dapat nasa one to one point millimeter lang, one point one millimeter. Pag sa Iridium, sa mga N G K, sa mga nasa point nine five to one point one point zero five ano millimeter. So ito magpapalit tayo. So ito, nakakuha na tayo ng bagong spark plug, no. Uh, so best for ano, multicab. Sa Suzuki kasi kalimitan kasi ano, uh, puro three ano lang, three cylinder lang. So palitan na natin. Dito, pakihawak nga ito. Ganyan mo lang. Ayan. Pabibideo natin yung nagpapagawa. <laughs> Ayan, so ito yung spark plug na bago at luma. Ayan, sunog na siya. Oh. Tsaka yung gap niya, malaki na. Titingnan niyo yung gap niyan. Kabit na natin to. Mga luma. Tusok natin dito. Kasi yung ano na to, ayan, may ano siya. Oh. Kaya natutusok siya. Ito yung common rail injector. Iilaw.
Ang hirap naman yun. Saan na ba yung ating ah, naiban ko na pala dun. So hihigpitan na lang muna natin. Higpitan muna natin. Okay. Higpitan muna natin yan. So ayan guys, aalis na yung unit. Okay na siya. At <laughs> pasensya na, hindi natin na i-video yung paano natin binalik yung mga cover tsaka yung mga ano, mga accessories na ano. So yun guys, salamat. Ang problema niya yung spark plug. Inuwi na yung unit. Ayan.